So meron tayong L300 dito na papalitan ng bushing. So ang gagawin ko dito, imbis na buong tawag doon, buong center post yung ipapalit ko o papalitan ko, ang gagawin na lang natin is bushing na lang ating papalitan. Kasi ganun din naman, ang bibilhin din naman nila na parts is replacement lang, hindi naman din original, no? So imbis na mag-replacement tayo, bibili na lang tayo ng bushing at papalitan na lang natin ng bushing yung center post na nakakabit dito. Kasi malaki na yung kanyang play ng manibela. So ganun din naman, pagka replacement hindi din yung magtatagal. So same lang din ang lifespan kapag pinalitan lang natin ng bushing lang o yung center post bushing lang, yung plastic lang na bushing, no, ang ipapalit natin. So yun yung nabibili sa mga auto supply. So instead na buong center post, ang gawin na lang natin is bushing lang. Papalitan lang natin yung bushing niya. Saan punta? Yan, so meron tayong ano, center post ng L300 yan. So ito iba class na to, yung isa nandun sa unit natin sa labas, ang laki na rin ng play. So imbis na papalitan natin siya ng buong assembly na center post, tapos replacement lang din naman yung ipapalit natin, hindi rin naman original. So ang gagawin natin is papalitan na lang natin to ng bushing. So meron pong nabibili ano nito, center post bushing, plastic po yan. So nakabili na ako, magkano lang yun? Yan, 50 pesos lang yung isa. Yan, 50 pesos lang isa nito. Yan, 50 pesos. Ito naman sa idler, bushing ng idler. So ang sinasabi kasi nila, mas maganda daw palitan na lang ng buo. Kasi daw pagka pinalitan na natin to ng bushing lang is mabilis din siyang kumalog. So ganun din naman ang mangyayari doon kapag ka pinalitan lang natin siya ng replacement, mabilis lang din siya kumalog. So di ba? Gagastos ka pa ng 1,000 mahigit kung replacement lang din naman ang ipapalit mo, hindi naman original. So gagawin na lang natin is palitan na lang natin ng bushing. So nakatipid pa tayo, no? So ito is binaklas ko na. Ito yung kanyang luma, yan. Ito yung luma is talagang manipis na yan. Kaya siya malaki na. Malaki na yung alog. So ito yung bagong kuha natin. So mabilis lang yan, ipapalit lang natin siya. So ito din is naliha ko na. Yan, nilagyan ko na siya ng grasa. So ito yung may hawak doon sa ano natin, sa steering. Nakahawak doon sa bell crank. So ayun. Nilinis ko na, ginrasahan ko na rin. So ito yung ibabalik natin. So Sana kung ang ipapalit natin is original, so mas malaki yung chance na matagal siyang bumigay, no? So mangyayari kasi niyan kapag wala talaga sa align yung inyong mga gulong ng L300, kahit papalitan nyo yan ng original yan, is talagang mabilis pa rin masira yan, no? So ito gagawin na lang natin is papalitan natin ng bushing. So ito yung upper, ito yung sa lower. Okay. So napakabilis lang naman ito. So imbis na yung isa yung re-repair natin, so same lang din naman sila ng problema. Ito na lang yung re-repairin natin. Tapos tsaka na lang natin ipalit doon. Okay? So ilalagay na natin yung ating bushing. So lower. Pareho lang naman ang size nito. Ayan, pareho lang po yan lahat ng sizes niyan. So lalagay natin ito. Meron niyang guide. Papasok lang din natin dito sa guide dito para lumapat siya. So ayan, ganun lang natin. Oh. Lumapat na. Oh, di ba? Tapos ilagay natin yung kanyang seal. Anong boy? Tapos yung loob pala nito meron ng grasa yan, nilagyan ko na yan. Papasok na lang natin. Pasok lang natin. Oops, mali, wala pa tayong bushing sa itaas. So ilalagay na rin natin yung isang bushing. So same pa rin, meron yung guide yan. Papasok lang din natin sa guide dyan. So napakabilis lang naman ito. Tapos syempre meron na tayong grasa, meron ng grasa dyan. Itong pin natin meron na rin grasa yan. Papasok na natin siya. Di ba? So ayan na. Gagastos din tayo ng mahal, eh, replacement lang din naman yung ipapalit. So di ba? Dito na lang tayo sa palit lang ng bushing. So ganun lang din naman yung nangyayari doon kapag ka hindi original yung ating ikakabit. Oh, ayan. Nilagay na natin. Tapos ito yung kanyang magtutulak dito. Tapos spring. Okay. So lagyan lang natin ng grasa para pagka umikot siya dito sa plastic is nalulubricate pa rin tong plastic, hindi masisira. So gaganyan nyo lang. So yung plastic yan, meron yung spring na magtutulak. Kaya hindi na shoot sa guide. Meron ding guide to. Nasaan na ba yun? Ayun, dito sa dulo. Ikot pa.
Yun. Nag-flat na siya. Tapos spring. Siyempre, dito meron pa tong gasket. Yan, buo pa naman yung gasket natin. So, punasan lang natin yung labi. So, nakatipid ka na, no? Hindi ka gumastos ng libo mahigit. Tapos, ganun lang din yung lifespan dun sa replacement na ikakabit mo. Siyempre, yung iba ayaw na rin magkabit ng original kasi mahal. Replacement lang din. So, ganun lang din naman yung itatagal nun. Kasi nga, replacement nga, ganun lang din yung plastic na bushing na nakalagay dun sa loob. Diba? So, mabilis-bilis lang. Okay. Higpitan na natin. Mamaya, ikakabit na natin to. Tapos na. So, nakatipid na tayo. Tipid na, napareho lang yung lifespan nito dun sa replacement. Bago lang tingnan. So, ito, pwede natin itong linisin para bago rin siya tingnan. Okay? So, lock washer, tsaka nut. Okay. Kabit natin ito mamaya. Yun, so ito na yung ating L300 na papalitan ng center post. Yung pinalitan lang natin ng plastic bushing. So, yun yung play niya, ang laki oh. So dito, tinanggal ko na yung gulong. Tapos yan yung center post natin. Makikita nyo naman yan. Ilawan natin. Ayan oh. So, gagalawin ko siya itaas. Tapos makikita nyo dyan yung kanyang clearance. Ayan oh. Makikita nyo naman siguro. So yan yung ating papalitan. Tapos yung ano, sumayad na rin dyan sa itaas oh. So may chassis. So palitan muna natin, baklasin natin yan.
Ayan. Center post na malaki ang clearance, pero hindi natin papalitan ang buong center post. Ayan o. Papalitan natin ay yung bushing lang. Makikita nyo na may play. Bushing lang tayo para makatipid. Ayan. Fast forward natin, hindi natin pinakita yung paano baklasin. Sa mga gumagawa, alam na yun. So meron lang yung apat na tornilyo dito, apat na 14 mm. Tapos syempre yung sa tie rod na nut, dalawa, kaliwa kanan. Tapos dito sa kanyang drag link, nakakabit dun sa kanyang pitman arm. So binaklas na natin buo para hindi tayo mahirapan magbaklas itong center post. Ito na yung kanyang center post yan. Tapos para ma-check na rin natin yung kanyang mga tie rod kung buo pa. So buo pa naman lahat ng mga tie rod niya. Ayan, matitigas pa. Tapos wala pang play. Ito ngayon tatanggalin na natin. Ito yung kanyang center post. Ayan, maganda talaga ikutin. Tapos may side play. Ayan, ramdam sa kamay kapag inuga. Okay, tatanggalin na natin yan. Pare-palit natin yung ating nilagyan ng plastic bushing kanina. Tanggal na. Ito yung kanyang nut. Tapos wala silang lock washer na nilagay. So, ayan, tanggal na. Pangatin na natin to. Ayan. So ayan, makikita nyo, laki na ng awang. Kaya yan siya nagkakaroon ng play. Okay. So kung sa camera lang hindi nyo makikita masyado yung play niya. Pero yung makikita nyo nakabuka na yan, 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 yan. Yan yung play niya. Yan yung kabila. Dikit pa. Okay. So ipapalit natin is yung ating binushingan kanina. Yan. Same lang yan sila. Okay. So yan, makikita nyo rin naman dito. Same din yan. So ang gagawin natin is ito naman ang itatabi natin para ito naman yung bubushingan natin sa susunod. So ito na. Nilipat na natin to. So ito ang pagsalpak nito is ilalagay na natin to sa chassis para makakuha natin yung sentro ng ating manibela. Okay. So yan, ganun din. So paglagay natin is grasahan na lang natin to. Pero dito may grasa na naman tayo. So goods na yun. Check natin mamaya. Ito pala papalitan na rin natin. Ito yung ating idler bushing. Yan. May bushing tayo kanina doon na dalawa. Para dito yun.
Okay. So kakabit ko muna ulit, i-install ko na pati yung ating center post. Yun, so natapos na natin. Nakabit na yung ating ginawa kanina na center post, yung pinalitan natin ng bushing. Okay. Pati dun sa kanyang idler arm, palit bushing na rin. So okay na. Palitan na natin. So dito, ayan na, makikita natin na maliit na yung kanyang play. Hindi na tulad kanina na napakalaki. Tapos dito na sa ibaba, gagalawin ko dito. Ayan o. Okay. Goods na. Goods na ang ating problema. Okay na. So successful na naman. So meron naman magano dito na dapat pinalitan na lang. So nasa sa inyo na yon kung papalitan nyo ng replacement lang or bushing na lang ipapalit nyo imbis na replacement. Okay, ano. Kita naman, nalumit na yung kanyang play.